Ginoong Nazario Briguera ng BFAR, maganda umaga po, sir.
Yes, Sir Ted.
Okay.
Pasensya na po. Medyo nagkaroon ng disruption.
Opo, napuputol ho talaga kasi ang ating linya. Sir, sige po, kaninyo, yung nga kinababahala nila, no? Mawalan po sila ng supply, eh, I'm sure naman po meron kayong pagbabantay dyan, di ba? Sa availability po na kanilang ginagamit sa paggawa po ng mga delata.
Tama po, Sir Ted. In fact, Memorandum Order number 14, sinasabi po doon na may exemption na hindi kasali po yung suspension doon sa mackerel. Kasi nga po yun yung pangunahing raw materials ng ating mga canneries. At sinasabi sa memorandum order na hindi po yun kasali. In fact, doon sa same memorandum order, sinasabi na pwede pa nga mag-add ng 10%. So, lamang po na ang kanilang iaangkat ay ayon doon sa vatable sale. Ibig sabihin, yung actual produce nilang mga processed products based doon sa volume na yon, ibabangga po yun doon sa mga inangkat nilang mga raw materials para makita po talaga natin kung talagang yung mga inangkat po nila ay ginamit po talaga doon sa pagdidilata.
<clears throat> Kasi nga ho, ano ho yan eh, parang sa baboy din, di ba? Meron naman hong mga ano yan, inventaryo, no?
Opo.
Opo. So, sa ngayon po, ano ang ating present status dito po sa order na ito ni Secretary vis-a-vis nga ito nga pong hindi ho yata hindi malinaw, no, na makakaintindi ng mga nagdidilata?
Yun nga po, ipiniliwanag naman po ito ni Secretary Tiu Laurel na walang dapat ipangamba dahil nga po exempted naman yung mackerel. And in fact, sa ngayon, Sir Ted, in terms of supply, nasa peak season din po tayo ngayon. So talaga may sufficient supply po tayo. At hindi rin po natin talaga hahayaan na magkaroon ng kakulangan sa supply ng raw materials para hindi po rin magkaroon ng pagtaas ng presyo sa mga produkto natin.
Oo. Opo. Sir, kung ang binabanggit niyo pong sufficient supply, ano ho ito maliban dito ho sa mackerel? Pati ba galunggong meron tayong sufficient supply?
Yes, sir. Nasa peak season po tayo ngayon. Tapos na po yung ating closed fishing season. May sufficient supply po tayo for locally produced galunggong. At yung inangkat po natin nung nakaraang taon para po sa closed fishing season, in fact sa price monitoring namin, sa monitoring natin, wala na po kayong makikitang halos na imported na galunggong sa mga palengke kasi yung volume po na inangkat natin last year ay sapat lamang po yun para punan po yung gap kapag panahon po ng closed fishing season, Sir Ted.
Opo. Pero ang presyo po kung sapat ang supply, bagamat dito nga po mismo sa DA Bantay Presyo, ano ho, eh wala nang available na imported round cut galunggong, pero sa presyuhan po dito mismo, umaabot ng 160 to 300 pesos per kilo ng galunggong.
Mhm. Well, sa hawak po din namin, nasa 280, no? Kasi depende yan, Sir Ted, eh. May mga tinatawag kasi tayong primary and secondary market. Yung marahil, yung medyo mataas na presyo, ito po yung mga nasa secondary market. Ito po yung mga nasa mga community talipapa. Pero generally speaking, sa monitoring po natin, nasa 280 na ito po.
Okay.
Kumpara sa mga nakaraan na halos umaabot po ito ng 320 pesos. Ito pong 280 na ito, of April 2 po ito, Sir Ted, no? In fact, ito yung parang naglarong presyo nung nagdaang Kwaresma po, ano?
Okay. Opo.
At inaasahan natin dahil nasa peak season po tayo, pababa po ito, Sir Ted.
Sige po. Bagamat kaninyo ilagay na po sa 280 ang presyuhan natin, eh di hamak sir na mas mahal pa rin yan sa manok, ano?
Yes, comparably speaking po.
Opo, opo. Sige, so ito hong presyo na ito, hindi na po ito bababa kahit na po sabi nga ninyo eh enough supply at ano na ho, open fishing season na ngayon ng galunggong.
Mm. Sir Ted, sabi ko nga, we still expect na bababa pa po ito kasi nga peak season po tayo ngayon.
<clears throat> Oo.
So, umaasa tayo na bababa po itong presyo ng galunggong, ano, kasi nga may sufficient supply naman po tayo.
Opo, sige. Opo, sige ho. Inaasahan na bababa. Opo, kumbaga, we are hoping na bumaba. Depende na lang kung mangyayari nga po ito.
Yes.
Sir, sa ngayon po na sobrang tag-init, kumusta po ang supply ng tilapia? Kumusta po ang produksyon ng tilapia at saka ng bangus?
Yes, ang supply po natin ng tilapia at bangus ngayon ay ano pa rin po, sapat po. In fact, ano rin po tayo ngayon, nasa harvest period po natin. At ang ating aquaculture naman po, based on inventory, ay meron po talaga tayo, lalo na po dyan sa may bahagi ng Batangas. So kahit po nagkakasabay na meron tayo ngayong peak season for marine commodities, but yung aquaculture po, consistent po ito na meron tayong sufficient supply sa ating mga merkado.
Sa Zamboanga po, may report kami kanina na doon po nalulugi na yung mga may fish pond, ano ho, kasi nga dito po sa problema natin sa El Nino. Nakaabot na ho ba sa inyo ito? Meron ho bang mga probinsya na umaasa po ng supply ng bangus at tilapia at iba pa mula sa Zamboanga?
Yung distribution channel po yung pag-uusapan, yung Zamboanga po, yung production nila, most probably doon lang po yung talaga sa immediate vicinity, sa local.
Okay, sa local.
Kasi kung dito po sa Luzon, ang mga major production area po natin, Batangas, Pampanga, for bangus is Pangasinan. But yes, we do recognize na may mga fish farmers na nag-claim nga po na naapektuhan na po ng El Nino sila. Kaya po ang BFAR, may mga nakahanda naman pong mga interventions para sa ating mga fish farmers. Unang-unang po, nung mabalita lang natin na may El Nino, nagsagawa na po kami ng malawakang information dissemination kung paano po i-manage yung kanilang mga fish ponds kasi ang tatamaan po talaga nito yung mga aquaculture system sa freshwater, ano po, yung mga tubig tabang kasi bababa yung level ng tubig, posibleng magkaroon ng depletion ng dissolved oxygen. So ang sinasabi po, dapat tamang stocking density. At kung halimbawa po na nagkaroon sila yung mga fish farmers natin, lalo po yung mga small scale, nakahanda po tayo magbigay ng interventions. May nakahanda po tayo mga fingerling dispersal para po matulungan sila na maka-recover dito sa epekto po ng El Nino, Sir Ted.
Mm. May pahabol po lamang na tanong si Chacha. Ano po?
Mhm, mhm. Sir Nazario.
Yes, DJ Chacha.
Yes po, good morning po. Hindi naman po nagkakaroon ng problema ngayon sa production nitong mga galunggong, mackerel at iba pa pong mga isda natin dahil po sa epekto ng El Nino?
Alam mo, ma'am, ano, may positibo at negatibong epekto ang El Nino sa industriya ng pangisdaan.
Mm. Mm.
Pagdating po sa marine, may mga ano po tayo records na nagsasabi na in fact even yung sardines, yung mga small pelagics, mas tumataas po ang production natin. Favorable sa kanila yung warm condition ng ating karagatan. Kaya mas tumataas po ang production natin ng mga small pelagics katulad po ng sardinas, ng mackerel.
Oo. Mm.
Ang talagang tatamaan, vulnerable, sabihin na natin vulnerable, ay yun po talaga sa aquaculture, lalo na po sa freshwater, land-based aquaculture system. Pero po, pagdating naman dun sa mariculture parks, yung mga palaisdaan po sa dagat, sa cages, yun po talaga ang sasalo sa atin kasi hindi po sila maapektuhan nitong epekto ng El Nino.
Oo.
Ito po yung mga fish cages sa ating karagatan.
Mhm. So hindi sakit ng ulo ito ng mga mangingisda 'no, na ito po ang tinututukan?
Opo. <clears throat>
Ay, hindi po, kasi nga po ay pag-aaral po sa siyensya, talagang mas favorable pa doon sa small pelagic. Except for tuna, no?
Oo.
Yung tuna, medyo nagkakaroon sila ng pag-iiba ng migration pattern nila sa panahon ng El Nino.
Mhm.
Pero mayroon naman po tayong mitigating measure dyan.
Mm.
Mayroon tinatawag na fish aggregating device. Ito po yung mga payaw.
Mm.
Ito pong payaw, nag-a-attract po ito ng mga small pelagic at maliliit na isda na hinahabol po ng mga malalaking isda dahil pagkain nila. Kung pag may payaw po, mas nagkukumpulan yung mga maliliit na isda at ma-attract din po yung mga malalaking isda katulad ng tuna.
Mm.
So mas hindi po mahihirapan ang ating mga mangisda na hulihin po itong mga malalaking isda.
Opo.
Mhm, mhm.
Sige po. Salamat po na marami sa inyo pong paliwanag, Mr. Nazario Briguera. Salamat po, sir.
Maraming salamat din po, Sir Ted, DJ Chacha, sa pagkakataon. Mabuhay po ang inyong programa.
Opo, thank you. Yan po ang spokesperson ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.